Awardee, Alfredo Lagumbay. Si Alfredo M. Lagumbay o mas kilala bilang Doctor Fred, walumpu't isang taong gulang, ay isang doctor to the barrios, mapagpakumbaba at tapat na politiko at human rights defender noong panahon ng martial law. Nagtapos bilang medical doctor noong nineteen sixty-eight at ito ang umpisa ng kanyang pakikipagtrabaho sa komunidad bilang Doctor to the Barrios. Hindi alintana ang mahabang oras ng lakaran, maabot lamang maging ang pinakaliblib na lugar upang makapaghatid ng serbisyong medikal. Nagbibigay ng libreng konsultasyon, lalo na sa mga mahihirap na miyembro ng komunidad ng Hinundayan at Karatig Bayan. Makalipas ang limang taon bilang Doctor to the Barrios, pinasok ni Doctor Fred ang politika at siya ay naglingkod bilang punong bayan at pangalawang punong bayan ng Hinundayan. Bagamat isang politiko, hindi tumigil si Doctor Fred sa pagbibigay ng libreng serbisyong medikal sa baryo. Pinangunahan niya ang pagpapatayo ng community hospital at hinikayat ang bawat pamilya na magbahagi ng sampu hanggang twenty piraso ng niyog upang gawing kopra. Ang napagbentahan ay dinagdag sa pagpapatayo ng community hospital. Subalit makalipas ang tatlumpung taon na pagbibigay serbisyo sa Hinundayan at Karatig Bayan, noong two thousand six, nagsara ang community hospital dahil sa pagkakaroon ng government hospital sa lugar. Kilala bilang tagapagtanggol ng karapatang pantao, si Doctor Fred ay naakusahan ng mga militar na kakampi ng mga rebelde dahil sa libreng panggagamot niya sa mga ito. Ngunit inakusahan din siya ng mga rebelde bilang spy dahil sa panggagamot sa mga nasugatang miyembro ng militar. Subalit pinatunayan ni Doctor Fred na siya ay walang kinikilingan at siya ay isang malayang doktor na handang magbigay ng serbisyong medikal sa lahat ng nangangailangan, anumang grupo ang kanilang kinabibilangan.
I enjoy serving people. The love of my profession and the love of my people of Hinundayan inspire me to continue uh, serving my people despite the twilight years of my age.